Tumagay na ako eh.
Yun, uh, gusto ko nga pala magpasalamat dito sa ano. Pare, anong pangalan mo, pare? Boss, anong pangalan mo?
Erwin.
Erwin. Sir Erwin, uh, tinulungan niya ako kasi inabot ako ng ulan eh. Naghahang yung phone ko. Naghihi, naghihiram ako ng basahan na tuyo. Binigyan ako ng tissue ni Sir. Sir Erwin.
Ayoko, mamaya na ako.
Ito, mga tropa ng Biñan. Kuya, anong pangalan mo, kuya?
Randy po, Randy. Shout out!
Randy.
Pasong Kabayo.
Pasong Kabayo. Yan. Salamat sa mga tulong niyo, bro, ah. Yeah, thank you, brother. Yan, oh.
Pwede ba ito dito?
Yan, napakababait ng mga kabataan dito sa Biñan. Pasong Kabayo.
Pasong Kabayo. Balik na lang ako.
Yan, tinulungan ako ng mga ito. Inabot ako ng ulan, guys.
Birthday. Thank you, thank you. Magkano? Punta ko mamaya.
Uh, salamat sa iyong mga pagtulong.
Oo.
Inabot ako ng ulan eh. Yung phone ko naghahang, sabi ko kay kuya, kuya, baka meron kang basahan na tuyo riyan.
Bur, balik ako mamaya, Bur. Ingat, pre. Thank you.
Sabi niya, kuya, ito na lang tissue. Yun. So, salamat dito sa Pasong, Pasong Kabayo. Pasong Kabayo, Biñan, Laguna. Yan.
Sir, baka pag nawala, sir, doon ka kayo hanapin.
<laughs> Pwede, pwede, pwede. Yan. Salamat mga boss ha. Yan, thank you, thank you. Ako'y ano, lalakad na. Thank you, yan. Naabot ako ng ulan dito eh, sa tropa. Tropa ng uh, Pasong Kabayo. Yan. Napakababait ng mga kabataan dito. Thank you, thank you. Jenorvin T V po.
Oh my God.